Usap-usapan ngayon ang biyahe pa Germany ni Vice President Sara Duterte na nataon pa sasagsagan po ng pananalasa ng bagyong Carina at ng hanging habagat. Kaugnay niyan, may paliwanag naman ang Office of the Vice President. At yan ay kukwento sa atin ni Tala Lopez.
Matapos maintriga ang balitang pagbiyahe ni Vice President Sara Duterte patungong Germany sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Carina sa Pilipinas, usap-usapan ngayon sa social media community ang umano'y panonood umano ng Vice Presidente sa nakatakdang tour concert ng American singer-songwriter na si Taylor Swift sa Munich, Germany sa weekend. Bagamat maraming mga netizen ang bumabatikos sa chismis na ito, ilang mga Duterte supporters naman ang to the rescue at iginiit na deserve naman umano ni Vice Presidente ang magpahinga o saglit na maglaan ng oras sa pamilya at kanyang sarili. Matatandaan kahapon ng madaling araw nang kumalat ang larawan ni Vice President Sara habang pasakay ito ng eroplano pa Germany. Gayunpaman, naglabas na ng opisyal na pahayag ang Office of the Vice President na aprobado ng Pangulo ang kanyang travel permit noon pang July 9, kung saan sadyang bad timing lang umano ang pagbiyahe niya at sumabay ito sa pananalasa ng bagyong Carina. Bagamat wala naman sa bansa ang pangalawang Pangulo, naglunsad naman ng relief operation ang kanyang tanggapan sa ilang mga lugar sa bansa na sinalanta ng bagyo. Ako, si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.